Mga kaibahan, iya kita makaron, no, sa Balete, kung sa siin makita niyo sa akon kara nga likuran, may sangka truck, no, nga gumapaw ta imaw sa karsada ag natumba sa eanas. So, haron, mga kaibahan, no, makita ninyo nga halin dikato ro nasambitan kara nga truck, ag makita gid ro ana kara nga inagyan, no. Don. Saraw ta imaw. May karga imaw nga mga baeas. Grabe ta ro ana nga pagkaeubong. Gumubong ta imaw, oh. Ay, mabudlay ta ra maano. Ag sumunggab ta imaw sa poste, oh. Ara ro poste. So, ginasayod pa naton kung kumusta ro driver. Pero initial naton nga information, idto imaw sa police station ag minor man lang nga mga lastro do ana kara nga haangkon sa ana nga eawas. Makita ninyo, habali gid gali ro kuan, no, poste, oh. Oh, mga kaibahan, no. Don. Nakaangkon it kasamaran, basag ro windshield guro daya ngara nga nasambitan nga saeakyan. Raya ngara nga truck.
Rod end kay hindi na malubag akon manubela, ang karito ko ay nagasunod. Ti pag wala na naglubag, singgit ko sa akon nga umagad nga helper nga manguyat na lang kay mabunggo gid kami sa poste. Ti ideya ko na lang, sir, pag kuan, ginpasiga ko akon headlight kay basi may sugata ko bala nga gagmay. Kag masalakay ko. Ti maayo, kaluy-an man kay way kami sugata.
Ano to, sir, ang hambal mo nabali?
Ang tie rod end.
Tie rod?
Tie rod end.
Tie rod end.
Sa diin na...
Ang gaangot sa manubela bala sa guma, sa karito.
Sa idalom?
Oo, sa idalom. Ti ang manubela matiyog, pero ang guma wala nagaupod.
Okay.
Nagatadlong na gid lang sa...
Daw sa turtle nga na bala?
Ti matadlong na gid lang ang truck, ti amo tong didto ko nagtupa sa poste.
Sa poste. So, way ka man, sir, na ano?
Way, way man. Daw amo man lang ning gasgas nga kuan guro, asik guro ka windshield ko.
So, upod mo, sir?
Way man maano akon umagad, ara man sa...
Duwa lang kamo?
Duwa kami, oh.
Sir, paano kamo nakaguwa sa inyo nga salakyan, sir?
Oo, okay man ang system.
Nagpamatyag kami anay sang amon lawas kung may naano kami.
Oo.
Pagka daw wala man, didto sa passenger side kami nag-agi, kay sa akon hindi ko to kaagi, kay sa akon nga side ang tumba.
Mga anong oras gid to, sir, natabo?
Alas 5:30 guro.
Siin kunta kamo paadto, sir?
Pauli na kami sa Sara tani. Sara, Iloilo.
Sara, Iloilo.
Diin kamo nagbuol sang balas?
Sa Banga.
Sa makaron, mga kaibahan, iya sa pagtatap it aton nga Balete Municipal Police Station, raya kara nga driver it nasambitan kara nga truck. Ro ayad man ay imaw, kaibahan, ro ana kara nga pahinante hay euwas man ta, mga kaibahan. Sa gihapon, raya si Kaibahang Darwin Tapayan it Barangay RU Super Radyo Kalibo, dapat totoo.